Suod mas bangag.
So, sa bangag?
Lapok ang bangag, pita ang bangag.
Ha? Ayaw sa kusbara.
Na ako na ah.
Naa?
Bira, bira bitaw.
Bis, bis bara nyor.
Tangas tangas ako.
Oo, bira. Oh. May huli.
Adog pagkalit ha.
Asa? Eh, balik, balik.
Adog adog bundutan pugos ha.
Asa? Ipulupot sa imong kamot.
Dako kol, dako ni.
Ha?
Dako, dako ah. Isa, isa, isa.
Gato nyo, gato nyo, gato nyo.
Dako bira ra, hawa, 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 hawa.
So yun, what's up, what's up mga ka-fishing? Good morning. Good morning, good afternoon, and good, good evening na naman.
Di, dito ra ka.
Pina, nagbutang mo.
Ang suksulukan ng mundo.
Oh, wala, wala.
Ngayong
Tidak nga report.
Ya, usa, duha.
umaga mga fishing, pandaw tayo sa ating kawil dyan ngayong umaga.
Butang.
Duha, duha.
Pang ilang beses na namin ito magkana ng kawil mga fishing ngayong buwan ng June.
Ah, uh, ano.
Yan si Ronnie pala kasama ko mga fishing at saka senyor. Tatlo lang kami dyan ngayon, magpandaw ng kawil.
Buat dia aku.
Medyo malabo pang tubig kasi kahapon umulan.
Hindi na na.
Mas malabo yan kahapon mga fishing, pero ngayon medyo malinaw na. Ito yung unang kawil natin. Senyor ang nagpandaw. Walang huli mga fishing. Ang huli ng dahon. Dahon ng lumron. Walang huli. Yay. Ang sikat ng araw mga fishing. May mga baka dyan mga fishing dyan, no? Sikat ng araw. Yan, no? Yan, napakalinaw ng tubig.
Birhadan.
Uh, may, pero medyo malabo pa siya ng konti mga fishing. Hindi katulad kahapon na malabo talaga. Yun, wala ding huli. Si Ronnie na naman ang nagpandaw mga fishing.
Man.
Wala ding huli.
Iko.
Yun, no? Dandahan pa sa paghila si Ronnie. Yun, ang dahon lang pala nakuha.
May pa.
Yan, may pain pa. Tagal tayong hindi nakahuli mga fishing. Tagal tayong hindi nakahuli ng kasili.
Sa dito na.
Hindi na season ngayon sa paggana ng kawil mga fishing, pero sinusubukan pa rin namin. Nagbaka sakali pa rin.
Basin. Sinig palala air ba?
Wala si langoy na naman si Ronnie kasi may kawil kami dyan sa kabila mga fishing. Si Ronnie ang magpandaw sa kawil dyan sa kabila. Langoy siya, langoy. <laughs> Malamig ang tubig. You know?
Ang dali ah, magsagpot na naulian
Ano kasi ang tubig na to mga fishing, parang ano lang ba, daming burak sa ilalim. Maputi kasi yan mga fishing. Kasi banda doon sa baba, ano yan,
Na birha birha. Kapit ka na.
sinimento.
Uy, sangit man.
Kasi ang tubig na yan dinadala doon sa palayan.
Sige.
Ano, wala ding huli mga fishing, sumabit.
Birha.
Wala ding huli ang kawil na yun. Ano, sumabit.
Si Ronnie na naman ang mag-ano dyan.
Sabit.
Yan mga siya, si Ronnie pa rin lulusong. Huling-huling kawil na yan mga fishing.
Babaw mo na.
Talangka lang ang ano, ano dyan. Pasok sa butas ng kawil. Yan, malaking talangka. Ano, may pain pa.
Sige.
Yan, panghuling kawil na yan mga fishing. Si Ronnie pa rin ang ano sa kawil kasi yung kawil na yan mga fishing, pinasok yan sa butas.
La, law. Ikaw ang lansang.
Pero pagtingin namin dyan sa kawil na yan mga fishing, nylon, batak na batak yung nylon natin mga fishing.
Subas bangag.
Si Ronnie.
So, sa bangag?
Pasok sa butas. Maputik daw sa ilalim ng butas mga fishing.
Lapos na ang bangag, pita ang bangag.
Ha? Ayo sa kusbara.
Yun o. Ito na dalawa senior na. Yun.
Na ako na ah.
Naa?
Bira, bira mo to.
Pinapa ni Ronnie.
Bis bisbaran yor.
Yun, may huli daw.
Oo, oh,
May huli daw mga fishing.
may huli.
Panghuling kawil na yan.
Asa, eh, balik, balik asa.
Yung panghuling kawil ang nakahuli mga fishing.
Ipulupot sa imong kamot.
Dako dako ni.
Ay, meron daw talaga.
Ha?
Ay, ni Ronnie may huli.
Dako dako ah. Isa isa isa.
Malaki daw, malaki.
Gato nyo, gato nyo, gato nyo.
Hawa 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 hawa.
Yun, thank you Lord.
Ayun.
Ngayong buwan ng June, nakahuli na tayo ng kasili sa ating pagpandaw ng kawil.
<laughs> Nakaswerte.
Ayun, ayun. Good size na mga kapising, pwede na. Pwede na yan.
Dako-dako na. <laughs>
Pangulam na. Mga nasa, ano, hindi rin, hindi rin siguro abot ng isang kilo yun mga kapising.
Bisa sa mga kikita. Nal. Nara na na.
Pero at least hindi tayo na zero.
Swerte, may huli.
Napisa na ang itlog mga kapising. Nabiyak ng itlog. Nakahuli na tayo ngayong buwan ng June.
Kaya na.
Swerte. Salamat Lord sa biyaya. Ayun, no.
Ngayon ko kaluwang rin ang bira.
Maraming maraming salamat sa biyaya. At God bless inyo lahat. Maraming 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 salamat din sa